Ang atin naman pong tatalakayin ngayon, bakit po dumami ang mga iglesia? To the extent na binaliwala na yung nasa Biblia. Pati pangalan ng iglesia ang nasa Biblia, pinalitan na nila ng kung ano-anong pangalan. Merong Rose of Sharon, merong mga fellowship, may mga kongregasyon, merong mga iglesyang kung ano-ano ang pangalan. Bakit po nagkaganyan, mga kababayan? Tuklasin natin ang dahilan na ayon sa Biblia. Doon po sa 10:3 ng Roma, ang sabi po ng Apostol Pablo, sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Kaya po pala dumami ang mga iglesia, eh may mga nagtayo ng sarili. Bakit sila nagtayo ng sarili? Kasi ang sabi po ni San Pablo, sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos, yung ignoransya sa nasa Biblia, isang dahilan yon ng pagdami ng mga taong nagtatayo ng kanilang sariling iglesia. At ang isa pang dahilan, sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila. Bukod dun sa ignoransya, meron talaga silang intensyong magtayo ng kanilang sarili. Hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Maliwanag po yan. Maraming nagtayo ng kanilang sarili. Hindi sila nakahandang ipangaral yung naitayo na na nasa Biblia, 2,000 taon na ang nakakaraan. Kaya kung titignan nyo, ang Mormons itinayo ni Joseph Smith, Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints, almost 200 years ago. Itinayo noong 1830 doon sa Fayette, New York, United States. Ang nagtayo, si Joseph Smith. Tinatanggap naman nila na ang founder nila si Joseph Smith. That's the irony of it. While they are claiming that they are the true church, they accept that it was Joseph Smith and his cohorts organized or founded the Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints. Ito hindi para atakihin ang Mormons, kundi para ipakita sa inyo, nagtayo sila. Si Ginoong Manalo nagtayo rin, nandun sa kanilang rehistro sa Bureau of Commerce noong araw. Ang sabi nila doon, that the founders of this association are the following: Felix Manalo, residing in Taguig, Atanasio Morte, Felicissimo Inocencio, etc. Sino nagtayo? Eh si Manalo. Eh hindi yan yung nasa Biblia. Eh kung yung nasa Biblia, di mo naman kailangan itayo. Eh natayo na nga yun eh. 2,000 taon na nakakaraan.
Eh bakit naman merong Sabadista? Eh itinayo naman ni Ellen G. White. Nasa libro nila yan. Inaamin nila yan sa page 224 nung librong tinatawag na Seventh-day Adventists Believe. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the, nakita nyo, eh di tayo ni Ellen G. White yan. At marami pang iba, mga kababayan. Kaya kung tayo ngayon nag-iisip ng marapat ayon sa Biblia, eh tayo pala ng tao yan eh. Ba't ka naman sasama dyan? Yan ang katuparan nung sinabi ng Apostol Pablo sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Tayo ng tao yan, mga kapatid. Hindi yan tayo ng Diyos. Sa Biblia po, ang kailangan ng may tayo ang Diyos. 127, uno ng Awit. Ang sabi po ng talata, malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Maliban pala ang Diyos ang magtayo ng bahay, walang kwenta yung itinatayo mo. Eh anong bahay yan? Bahay bang literal yan na ang Diyos lang ang dapat magtayo? Basahin natin ang Unang Timoteo 3:15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay, haligi at saligan ng katotohanan. Ang bahay pala na ang Diyos lang ang may karapatang magtayo ay ang iglesia, ang iglesia ng Diyos. Kaya, pag ang iglesia napatunayang itinayo ng tao, hindi sa Diyos yan. Kasi sabi ng talata sa 127, malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Ang susunod po nating tatalakayin, yung mga iglesyang itinayo ng mga tao dahil sa hindi pagkaalam ng katwiran ng Diyos o ng iglesyang talagang nakasulat sa Biblia. Abangan niyo po. Magandang araw sa inyo.
Lingkod.